Magandang araw! Samahan niyo na naman ako sa ganap namin ngayong araw. At dahil hapon na naman, syempre kailangan nating bumili ng uulamin nating panghapunan. Pero bago pa yon, nagchat na sa akin yung ate ko na magpapabili rin daw siya ng ulam nila kinahapunan. At syempre, dahil masyado tayong masunurin, eh ano pa nga ba, eh di nagpunta na ako dito bumili ng ulam kila Susan Store, Beke naman. Bumili lang pala ako dyan ng isang kilong manok at isang kilong baboy. At dahil nabudol ko na naman yung ate ko na doon kami kakain sa kanila, kaya syempre hindi na ako bumili ng ulam namin. Libre na naman! Ahahay! Huy, ang ingay mo! <laughs> Oh, baka may magsabi dyan na makapal ang mukha ko. Hayaan nyo na, pagbigyan nyo na ako. Mukha ko lang naman ang makapal eh, hindi tulad mo, ang kapal-kapal ng makeup mo. Huy! Pagdating ko pala kila ate ay eto, tamang merienda muna kami dahil medyo maaga pa naman, mamaya pa ako magluluto. Sige na nga, sasabihin ko na nga sa inyo yung totoo. Hindi naman talaga ako mahilig makikain eh. Sadyang tadhana lang talaga yung tumatawag sa akin. <laughs> Dahil kadalasan kapag nagsalo-salo kaming magkakapatid ay wala sa plano. Tulad ngayong araw, sabi ng ate ko, eh dito na raw kami maghapunan. Eh syempre, sino pa naman ang tatanggi, di ba? Pansin nyo ba, kapag pinlano ay madalas hindi natutupad. Pero kapag hindi pinlano ay madalas naman natutupad. 'Di ba? Relate ba kayo dyan mga mami? Kasi ako, ilang beses ko nang pinlano na dito kami maghahapunan minsan sa bahay, pero hindi natutupad. Ewan ko ba? Pero madalas naman sa bahay ng mga ate ko ay natutupad. We, di nga. <laughs> O siya, mabalik na nga tayo. Nagsaing na pala ako nung mga time na yan at syempre hihiwain ko na rin itong mga karne ng manok at karne ng baboy. Ia-adobo ko pala ito. Mga ate, kuya, napapansin ko ginagawa nyo na akong katulong, hindi na palamunin. Hmm. <laughs> Hay nako, ang hirap palang maging content creator kasi dati pag naglilibot ako kila ate ko, yung magiging buwisita lang ako ba, yung kakain ka na lang pagkatapos kumain ay tambay-tambay lang sa labas. Pero syempre, para may pang-upload tayo kinabukasan, eh kailangan natin gawin lahat ng hindi natin ginagawa dati. Ha? Kaya magtiis ka. Ginusto mo yan eh.
Ngayon, puro kareklamo. Akala mo madali ah. <laughs> O siya, dahil napakuluan ko na sa isang galong tubig itong karne na niluluto ko, o posibleng hindi pa yan lalambot ha. Take note ha, isang galong tubig, hindi isang galon! Huh? Nora Aunor? <laughs> Hay nako, wag na kayong magtaka kapag kapalakad-lakad na ako kinabukasan dyan sa kalsada kasi nakakabaliw pala ang mag-voice over. Huh? Kinahapunan pala ay masayang naglalaro yung mga pamangkin at anak ko dyan sa labas. Kainaman lang talaga ng malawak na bakuran ano. At dahil maggagabi na naman ay syempre kakain na kami, kaya kain tayo. Dito na pala kami kumain sa labas kasi sobrang init ngayon. Kahit may electric pan ay wala. Kaya mas mainam talagang kumain dito sa labas kasi mahangin. Kasing hangin ng utak mo. Ay, ko pala. <laughs> At yun lang. Maraming maraming salamat. Paki-like and share na rin po. God bless!